Well, thank you so much for a wonderful question. <laughs> Wow, parang ka na. Siyempre, masaya ako dahil magiging parte na ako ngayong season three, of course. Nakita naman natin kung gaano successful ang season one and season two. So, talagang excited ako mag-spread ng good vibes and positivity and of course, ng kasiyahan sa ating mga manonood. Siyempre, ang aabangan nyo sa akin is more kasiyahan, more kwelahan, me- more chikahan, at more good vibes. Ayan. So, wala tayong gagawin. Pagdating sa akin is more laughters lang tayo dahil laughter is the best medicine. Yes. Ang gusto kong siyempre sabihin, unang-una is thank you so much sa walang sawang pagsuporta at patuloy na susuporta sa aming season three ng Like Mo. Like Ko, Always Lyka, dahil season three na po kami. At sana po is ma-adapt nyo ang good vibes namin at positivity tulad nga na sinabi ko. At syempre, mag-enjoy lang kayo sa aming panonood. Biruin nyo, mag-enjoy na kayo at may chance pa kayo manalo. So, tutok lang ng tutok.
Always like a star.